Woo! The sea! The sea is to believe. Yes! Woohoo! Woo! Ayun, ang bira oh. Bira, ang bira. Woohoo! <laughs> Welcome! GUBAT SORSOGON. Ito tayo sa GUBAT SORSOGON. Ito yung dati naming ano eh, mall. Kumbaga yung mga high school, elementary high school namin, yung Gubat, ito yung mall namin eh. <laughs> Ito yung pa Oo, kapag gusto mo ng ano, gusto mo bumili ng mga kahit ano, mga damit, sapatos, tsinelas, dito ang punta sa GUBAT SORSOGON. Ito yung pinaka-tiyangge mall namin dati. Oo. <laughs> Gubat. Tara, mapaggubat kita. Kaya sana pag ano, sana pag Pasko, pag Pasko, di ba? Mga air gun, pellet gun, hindi kita nagabakal. Nag, ano yan, ibaho na, ibaho na, ano. Naalala ko yung ano, yung terminal ng jeep, diniyod to eh. Oo, din eh. Nang papuno. Ayun, may mga ano na, oh, tiyangge-tiyangge na rin na sapatos na ano, local oh. Okay. Kanan, kanan, kanan. Kurbada. Woohoo! Oh, mao da. Oo, man, mao yan, mao nga. Harani na sa Barcelona yun eh. Mao, nano negosyo? Ah, sino nang ano? Sino nagluluto siya? Ah, mayad. Oo. Magnegosyo. Ah. Ah, sige, mao. Pwede yun, pwede. Hop, dito tayo. Bulusan Lake doon! Dito tayo.
Ah, ito na yung sementeryo. <laughs> Ang sementeryo, ang palatandaan ko na malapit na ako sa gubat.
Nice.
Woo! The sea! The sea is to believe. Yes! Woohoo! Woo! Daanisyo ng dalan na. Ayun, ang bira oh. Bira, ang bira. Woohoo! <laughs> Yes, yes sir, yes sir. Tayo na, ito yung na-miss ko dito. Yung green ano, green ano. Green surroundings. Malayo sa ano, malayo sa usok at ano, pollution. <laughs> Makakita ka lang ng palay oh. Pampatuka na sa ano, Maya. Ho. Ho, ho.